Lahat tayo ay may hangganan sa ating makakayanang pasaning mga kabigatan. At sadyang kahit gaano ka man kalakas at katatag, dumarating pa din ang panahon na umaabot ka din sa hangganan. Hindi madaling magpatuloy, lalo na kung naabot mo na ang iyong hangganan. Ito yung mga panahon na yung kakayahan mo ay pinagdududahan mo na. Yung lakas mo ay alam mong paubos na. Yung inaasahan mo ay tila nang iwan na. At maging ang pananampalataya mo ay lupaypay na. Lahat tayo ay nakakaranas nito sang-ayon sa ating mga kapasidad at karanasan. At ang ilan sa atin ay dumating na sa punto na kung saan tila ang pinakamalalang maaaring mangyari ay naganap na. At ang bawat araw ay lilipas na parang wala nang maibibigay na solusyon sa kabigatang nararamdaman. Nandyan ang kamatayan ng mahal sa buhay na bagamat alam nating mangyayari naman dahil sa iyan ang katotohanan ng buhay, pero sa panahon ngayon ay mas lalong mahirap dahil sa komplikasyong dala ng pandemya. Ang hirap nung mawalay ka sa taong alam mo ay kailangan lalo ang iyong pangangalaga at presensya, pero dahil sa safety protocol ay hinaharap niya ang pag-aagaw buhay ng nag-iisa. Ikaw naman ay tila nanlilimos ng balita tungkol sa kalagayan niya at patuloy na umaasa na bubuti pa ang kalagayan ng iyong mahal na may karamdaman. Ang hirap nung ikaw ay nagluluksa at nakakwarantin ng sabay. Pati ang pagkakaroon ng pagkakataon na makita sa huling sandali ang minamahal ay naipagkait sa iyo dahil sa kalakaran ng pandemya. Ang hirap nung pagod ka pa sa pagdadalamhati ay hinaharap mo pa ang buhay ng kulang o halos wala ka ng kaagapay. Ang hirap nung matapos kang masanay sa buhay na may kasamang lagi, kausap, kasama sa hirap at ginhawa ay biglang nag-iisa ka na. Malulungkot na karanasan ang mga ito at ito ay katotohanan sa ilan sa atin. Sa iba marahil hindi kamatayan ang suliranin pero sadyang may kabigatan din na hindi matatawaran. Kung nasa ganitong kalagayan ka, alalahanin mo ang sabi ng Biblia. Ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Gaano man kapait ang iyong pinagdadaanan, alalahanin mo na ang Diyos ay laging nariyan at Siya ay nakalaan. Handa siyang saluhan ka sa iyong dalamhati at damayan ka sa iyong kabigatang pinapasan. Mahalagang alalahanin na hindi lamang ang kakayahan ng Diyos ang ating sandigan, kundi ang katotohanan na Siya ay Diyos, na sa atin ay nagmamalasakit at handa siya na tayo ay laging damayan. Ang iyong panahon ng kalungkutan at kabigatan ay pagkakataon din upang maranasan ang pagmamahal ng Diyos na sa iyo ay nakalaan. Kailanman, hindi ka nag-iisa. Asa ka pa?